Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Magandang gabi po sa lahat ng mga tagapakinig ng Kwento ng Dilim. Ako po si Joel, Tubong Bansud, isang dating volunteer nurse na ilang taon na ring nagtatrabaho sa Maynila. Pero ang kwento ko ngayong gabi ay hindi tungkol sa syudad, kundi tungkol sa isang lugar na halos ayaw ko nang banggitin, isang baryo na hanggang ngayon ay hindi ko alam kung totoong nabura sa mapa o hindi lang talaga dapat matagpuan. Tawagin niyo na lang ito bilang Baryo Palangit. Noong 2018, kasali ako sa isang medical outreach mission. Hindi ito bago para sa akin. Ilang beses na rin kaming sumusuong sa mga liblib na lugar para maghatid ng tulong medical. Pero ang assignment namin nung linggong iyon ay kakaiba. Huli na kaming inabisuhan, may emergency daw sa isang lugar sa Oriental Mindoro sa dulong bahagi ng bundok na walang malinaw sa mapa. Baryo Palangit, ang sabi ng contact naming doktor. Maliit na komunidad, hindi madalas binibisita, pero kailangan daw ng tulong. Anim kaming volunteer, ako, dalawang nurse, isang midwife, at dalawang driver na sanay sa rough terrain. Umaga pa lang, bumiyahe na kami. Mahaba ang biyahe. Pagkatapos ng 3 oras sa highway, sinundan pa yon ng halos 4 na oras sa masukal na daan na halos wala ng kasiguraduhang destinasyon. Walang signal, walang landmark. Ang tanging gabay lang namin ay isang matandang lalaki na sumalubong sa checkpoint at nagsabing tagapalangit siya. Tahimik lang siya sa biyahe, hindi umiimik. Pero tuwing papalapit kami sa mga punong balete o sa ilog, sumasagot siya ng pabulong, para bang may kinakausap na hindi namin nakikita. Bandang 5:00 ng hapon, dumating kami. Tahimik ang lugar. Tahimik na parang sementeryo, wala ni isang batang tumatakbo, walang mga asong gala. Ang mga bahay, yari sa lumang kahoy, nakapaling ang mga bintana na para bang sinadya para hindi masilipan. May mga tao pero hindi sila lumalapit. Nakatayo lang sa pintuan, nakatitig. Sinalubong kami ni Aling Marta, ang sinasabing matandang albularyo ng baryo. Siya raw ang kumontak sa doktor. Walang kuryente sa lugar, kaya sinabihan kaming maghanda sa dilim. Bago lumubog ang araw, tapusin niyo ang lahat, babala niya.
Hindi ligtas sa gabi. Akala namin babala lang yon laban sa hayop o lamok. Hindi kami naniwala agad. Habang nag-aasikaso kami ng mga pasyente, napansin kong kakaiba ang mga sugat nila. Parang mga hiwang hindi gawa ng tao, hindi rin hayop. At halos lahat ng bata maputla, parang hindi lumalabas sa araw. Isa sa mga bata, habang tinutusukan ko ng bakuna, bulong niya sa akin, hindi kami pinapalabas kapag gabi. Kinukuha raw kasi kami. Sino ang kumukuha? Hindi ko na naitanong. Natahimik siya at tumakbo pabalik sa bahay. Bandang 6:00, bumaba na ang gabi. At kasabay nito, biglang nawala ang liwanag ng araw nang parang pinatay ng switch. Hindi karaniwang dapit hapon. Mabilis. Mabigat ang hangin. Rinig ko pa nga ang sama ng loob ng isa naming driver. Parang ang bigat ng gabi rito, no? Ang sabi niya. Pero ramdam naming lahat na may mali. Sinabihan kami ni Aling Marta, huwag kayong lalabas, huwag kayong titingin sa labas, at huwag kayong sasagot kahit sino pa ang tumawag. Pinagtawanan lang siya ng isa naming kasama. Ano to? Horror movie, biro niya. Pero nang mag-9:00, doon na nagsimula ang tunay na bangungot. Si Rona, kasamahan naming midwife na unang makaramdam ng hindi maganda. Mainit siya, namumutla. Sabi niya, may naririnig siyang bumubulong sa bintana. Joel, may batang umiiyak sa labas. Tinatawag ako, may sugat daw siya. Pinigilan ko siya. Sinilip ko ang bintana. Pero walang bata, walang anino, walang kaluskos. Pero ramdam kong may nakatingin, maya-maya lang lumakas ang hangin. Parang may hangin na umiikot lang sa labas ng kubo. May humahaplos sa bubong, parang mga kuko, at sa isang kisap mata, nawala si Rona. Wala siyang iniwang tunog, sigaw o yapak. Para siyang sinipsip ng hangin, naglock kami ng mga pinto, nagdasal. Pero sa bawat sulok ng bahay, may mga matang sumisilip. Hindi sila tao. Mapuputi ang balat, halos parang hubad na manok. May mahahabang kuko at ang mga mata, pula, walang iris. Sila raw ang mga taga-ilalim ayon kay Aling Marta.
Dati silang tao, pero kinain ng baryo palangit. Hindi ko maintindihan. Sinubukan naming tanungin siya, pero ang tanging sinabi niya lang ay, ang palangit ay gutom. Napag-alaman naming wala na pala talaga sa mapa ang palangit. Sinadya ito, matagal na raw itong sinumpa. Ayon kay Aling Marta, bawat ikalimang taon may mga panauhing dinadala sa kanila bilang alay. Mga taong hindi bahagi ng baryo, mga tulad namin, kaya pala kami naimbitahan bigla. Ang lugar na to hindi makakaalis ang hindi kinikilala, sabi ni Aling Marta habang hawak ang lumang krus, tinangka naming tumakas. Ngunit ang daan, paulit-ulit. Pabalik-balik kami sa parehong puno, sa parehong bahay, sa parehong krus, isa-isa. Nawala ang mga kasamahan ko. Isa, sinasabing nagpakamatay. Isa, literal na binuksan ang tiyan at kinuha ang atay habang buhay. Isa, hindi na namin nakita kahit bangkay. Ako lang ang nakalabas, hindi ko alam paano. Basta, nagising na lang akong nasa isang waiting shed sa highway, puno ng putik at dugo ang katawan ko. Nasa labas ng palangit, hawak ang kwintas ni Rona. Pagbalik ko sa Maynila, sinubukan kong hanapin muli ang lugar. Wala sa mapa, wala sa talaan, wala ring sinumang taga-Mindoro ang gustong pag-usapan ito. May mga gabi pa ring hindi ako makatulog. Minsan may kumakatok sa bintana ko, kay mahina lang 3 beses tuwing hating gabi, at minsan may boses ng batang babae. Kuya Joel, sugat ako. Tulungan mo ko. Hindi ko binubuksan ang bintana, hindi ko sinasagot. Pero alam kong hindi pa sila tapos sa akin. Hindi ko talaga ito makakalimutan. Hindi dahil sa nakakatakot siya, kundi dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung totoo nga ba o ako lang ang nagka-anxiety. Pero may isang parte sa akin na nagsasabing may mali talaga. Romblon, 2006. Senior high school ako noon, immersion week. Yung klase namin pinadala sa iba't ibang sityo para tumira at makisama sa mga lokal, parang cultural exposure. Wala kaming choice kung kaninong bahay ka maa-assign. Random, ako napunta sa isang matandang babae. Pangalan niya, Aling Ulay. Wala akong narinig na kwento tungkol sa kanya noon. Hindi siya sikat sa lugar. Tahimik lang raw, walang pamilya. May tindahan ng kaunting gulay sa gilid ng bahay.
Pagdating ko sa bahay niya, parang normal lang lahat. Lumang bahay, kahoy, may amoy na luma, pero hindi mabaho. Tahimik lang din siya, hindi siya madaldal, pero maasikaso. Inalok niya ako ng tubig agad. Tapos pinaupo niya ako sa maliit na bangko sa kusina habang nagluluto siya. Tinanong ko kung anong ulam, sabi niya, sinigang. May isda akong nakuha sa palengke kanina. Bagong-bago pa, sabi niya. Tumango lang ako, nag-serve siya ng mainit na kanin at sinigang sa isang plastic na mangkok. Gutom na rin naman ako noon kaya hindi na ako nagtanong. Pero boss, mga tatlong subo pa lang ako, may naramdaman na akong kakaiba. May tumusok sa lalamunan ko. Hindi ako agad nabilaukan, pero ramdam ko may matulis na parang nakabaon. Tumigil ako sa pagsubo. Ininom ko agad yung tubig, walang nangyari, hindi gumalaw. Masakit! Nagpaalam ako na pupunta lang ng banyo. Sa loob ng banyo, umubo ako ng malakas. Napilitan akong subukan isuka. May lumabas na laway na may bahid ng dugo. At doon ko nakita may maliit na bagay sa tisyu. Parang tinik, pero hindi parang sa isda. Parang kuko. Pumintig ang dibdib ko. Napatingin ako sa salamin. Pawis na pawis na ako. Parang sobrang init ng katawan ko pero nanlalamig rin. Gusto kong paniwalain ang sarili ko na imagination lang to. Siguro sobrang stress lang. Pero habang nasa banyo ako, narinig ko siyang tinatawag ako. "Ana, okay ka lang, Hija?" Yung tono ng boses niya, parang may halong gigil, hindi ko ma-explain. Pero sobrang lamig sa batok ko. Hindi na ako bumalik sa mesa. Diretso akong lumabas ng bahay niya. Nagsinungaling ako. Sabi ko, tatawagan ko lang yung teacher ko. Hindi ko alam kung bakit, pero ramdam ko lang na hindi ko dapat bumalik doon. Kinagabihan, nilagnat ako, nahihilo, nangangatog. Sinundo ako ng guro namin at pinatulog na lang sa bahay ng isa pang estudyante. Hindi na ako bumalik kay Aling Ulay. Hindi ko rin sinabi sa iba yung tungkol sa kuko. Kahit sa teacher ko. Sobrang weird kasi. Paano mo ba sasabihin yon? Ma'am, parang may ipinakain sa aking hindi ko maintindihan. Pagbalik namin sa eskwelahan, tumigil na rin ang immersion. Pero narinig ko mula sa isa sa mga local guides, matagal na raw walang bumibisita kay Aling Ulay. Sabi ng ilan, minsan daw gabi na kung umalis siya ng bahay. Minsan, may naririnig silang parang umiiyak galing sa loob pero walang nagreklamo, walang ebidensya, wala ring napatunayan. Sa huli, naging isa lang itong memorya na binabalikan ko sa gabi, lalo na kapag naaalala ko yung pakiramdam ng may matulis sa lalamunan mo na hindi mo alam kung totoo o hindi.
Siguro, hindi ko na talaga malalaman kung ano yung kinain ko nung
gabing yon, pero mula noon kahit anong sinigang hindi ko na kinakain, lalo na kung hindi ko alam kung sino ang nagluto.
Sa bawat sulok ng Pilipinas may mga kwentong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga alaalang pinilit kalimutan, pero patuloy na nagpaparamdam. Ngayong gabi, isang salaysay mula sa Occidental Mindoro ang ating ibabahagi. Isang kwento ng simpleng pamilya ng masayang kabataan na biglang nilamon ng kadiliman. Hindi ito katang-isip at ang nagpadala ng kwento ay piniling itago ang tunay na pangalan dahil sa takot at sa banta ng muling pagbabalik ng nilalang na minsan nang kumuha ng buhay. Pakinggan mo ang kwento ni Criselda sa Ang Aswang sa Likas na Ganda. Ako po si Criselda, hindi ko tunay na pangalan para sa aking kaligtasan. Taga-Occidental Mindoro po ako at gusto ko pong ibahagi ang isa sa mga pinakamatinding karanasan na dumurog sa pamilya namin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap ang paraan ng pagkamatay ng pinsan kong si Dario. Taong 2003 po nang mangyari ito, mainit ang panahon at tila normal lang ang lahat. Si Dario, 17 taong gulang, masayahin at palakaibigan. Lumaki kaming parang magkapatid. Simula't sapul, kabahagi na siya ng bawat kasayahan sa pamilya. Minsan, noong Abril ng taong iyon, may simpleng salu-salo sa bahay ng isa naming tiyahin na nagbalikbayan mula sa Canada. Malaking handaan, maraming bisita, lahat masaya. Pero nang mag-aalas 11 na ng gabi, hindi pa rin nakakauwi si Dario. Akala ng lahat nakitulog lang sa bahay ng kaibigan sa kabilang puro. Kinabukasan, alas 6 pa lang ng umaga, may sumisigaw na sa labas ng bahay namin. May bangkay, may bangkay sa may ilog. Ang buong barangay ay nagkagulo. Isa ako sa mga nauna sa lugar kung saan natagpuan ang katawan, isang maliit na burol malapit sa gubat. Pagdating ko roon, para akong nanigas. Nakahandusay si Dario pero halos hindi na siya makilala. Ang tiyan niya ay punit na punit, wala na siyang lamang loob, wala ring mga mata, wala ring dugo sa paligid, parang malinis na kinain ng hayop na alam ang ginagawa. Pero ang pinakanakakatindig balahibo ay ang posisyon niya, parang pinilit siyang idapa habang ginigilitan at may marka ng malalaking kuko sa likod. Hindi ito gawa ng tao, hindi rin ito gawa ng hayop. Habang nakatayo ako roon, may isa sa mga matatandang babae sa barangay ang humawak sa braso ko.
Hindi yan basta aksidente, iha. May gumagala na aswang sa likod ng bundok. Sabi ko na nga ba, may sinasabi na ang mga aso kagabi. Nung mismong gabi raw na iyon, may isang matandang babae na nakitang gumagapang sa bubungan ng mga bahay, halos hubad at may mahaba at tuyot na dila. Nakita raw ito ng isang bata na umiihi sa likod ng bahay. Nagpanting raw ang tainga ng bata sa kakaibang tunog, parang tik-tik-tik-tik, habang ang babae nakasabit sa punong mangga. Nang inilibing si Dario, may ilang hayop sa paligid ng sementeryo na nagkakasakit at namamatay kinabukasan. May isa pang aso na umiiyak sa tabi ng puntod niya gabi-gabi. Noong isang gabi, nakita raw ng tiyahin kong si Aling Lorna ang isang nilalang na parang unggoy sa bubungan ng bahay namin, pero may matang pula at humahalinghing sa tuwing tatamaan ng liwanag. Hanggang ngayon, hindi pa rin tuluyang natatahimik ang pamilya namin. Mula nang mamatay si Dario, 5 kabataan na ang nawawala sa lugar namin. Lahat sila natagpuan sa magkakatulad na kalagayan, wala nang laman ang loob at parang pinagpiestahan, walang napatunayan, walang nahuli. Pero sa mga taga-barangay namin, hindi ito krimen ng tao. Boss Kwento ng Dilim, totoo to. Nakita ko mismo ang ngipin ng aswang. Magandang gabi sa inyo, Boss Kwento ng Dilim, at sa lahat ng nakikinig. Ako nga pala si James, hindi ko tunay na pangalan, pero taga Roxas, Capiz ako. Oo, boss, Capiz. Alam mo na kapag sinabi mong taga Capiz, automatic na may aswang, di ba? Pero seryoso, hindi lahat dito ay ganun. Pero may ilan, boss, may ilan talaga. Yung kwento ko nangyari to noong 2005. High school ako noon, fourth year, at nagbabakasyon ako sa bahay ng lola ko sa isang baryo sa Capiz. Tahimik na lugar, puro palayan, taniman ng tubo, at sa hapon pa lang, parang gabi na sa dilim. Wala kasing streetlights, boss. Yung ilaw galing lang sa gasera at kung minsan may sira pa. Lola ko medyo kilala sa amin bilang hilot. Hindi siya albularyo pero marunong manggamot ng pilay, lamig at mga bali. Kaya marami ring tao pumupunta sa bahay niya. Pero itong nangyari sa amin, hindi pilay ang dumating, kundi isang bangkay.
Oo, boss, bangkay! Isang gabi may kumatok sa bahay ni Lola. 2:00 ng madaling araw yon. Ako, naalimpungatan kasi narinig kong parang may umiiyak.
Si Lola sumilip sa bintana. Sabi niya, "Ay, si Mang Cardo yon. Patay na si Aling Bebang."
Kami, gulat na gulat. Kasi nung hapon lang, nakita pa namin si Aling Bebang, malusog, masigla, naglalakad. Pero ayon kay Mang Cardo, bigla raw nanigas, nagtae ng dugo at wala pang isang oras, patay na. Siyempre, sabi ni Lola baka nabarang, o baka nadapuan ng masamang espiritu. Pero ang sabi ni Mang Cardo, may mas malala. May nakita akong mahaba at pulang dila sa bubong ng bahay namin, sabi niya, umiiyak. Bago siya pumanaw, sumisigaw siya. Sinasabi niyang may kinakagat siya. Boss, hindi kami nakapagsalita. Si Lola biglang seryoso. Sabi niya, "Itaas ang katawan ni Bebang dito. Gagawan ko ng ritual." Dinala ang bangkay, nilapag sa papag sa sala. Ako? Sa sulok lang, nanginginig. Pero dahil curious ako, sumilip ako ng konti. At doon ko nakita, boss, may butas sa tagiliran ni Aling Bebang. Hindi yung sugat na parang tinusok. Hindi rin kagat ng hayop. Parang sinipsip mula loob. Walang dugo. At amoy na amoy ko yung parang panis na karne. Pagkalipas ng ilang minuto, habang ginagamot ni Lola gamit ang langis, biglang bumukas ang pinto. Walang tao, pero may tunog, parang kaluskos sa bubong. Sabi ni Lola, "James, ilagay mo ang bawang sa bawat sulok ng bintana." Ako kahit nanginginig, sinunod ko. Habang ginagawa ko yon, napatingin ako sa kisame. At doon ko siya nakita, boss. May pares ng mata, mapula, at may ngiti na may mahahabang ngipin. Hindi ko makakalimutan yon. Hanggang ngayon, kahit anong gawin ko, nasa panaginip ko pa rin. Biglang sinigawan ni Lola, "Lumayas ka rito, hindi ka pwede sa bahay na to." Nagliyab yung kandila, tumilapon yung isang bote ng langis, at parang hangin na malakas, nawala ang presensya. Kinabukasan, nilamay pa rin si Aling Bebang pero sarado na ang kabaong. Walang may gustong makita pa ang katawan. At mula noon, tuwing gabi sa baryo namin, bawal na ang bukas ang bintana. Bawal ang magsindi ng gasera ng mag-isa. At lalo na bawal ang lumabas kapag may buntis sa bahay. Hanggang ngayon, boss, hindi ko alam kung aswang ba talaga yon, pero isang bagay ang sigurado, yung ngiting yon, hindi ng tao.